Good morning mga boss, kumusta po kayo dyan? Samahan niyo po ako ating uh, bisitahin ang ating ongoing project dito sa Riverlane Trail, Barangay Tapia, General Trias, Cavite mga boss, okay? So bali time check mga boss, eight o'clock in the morning, araw ng linggo mga boss, okay? So tara mga boss, silipin natin mga boss. Let's go! Bali kahapon mga boss, uh, nagbuhos tayo ng concrete slab dun sa likod na area mga boss, okay? So ngayon naman mga boss, uh, continuation pa rin ng uh, pagbubuhos ng slab mga boss dun sa may laundry area. So bali nagki-clearing na rin si Boss Bernon dito sa harap. Sa likod naman ganun din si Boss Berdan tsaka si Boss uh, Mel. So ito kahapon mga boss, nabuhusan na. Inabot tayo ng ulan pero continuous pa rin mga boss. Nilagyan na lang ng uh, trapal, the same time uh, binuli mga boss after nung pagbuhos. So ito mga boss, tatanggalan pa natin ng lupa. Bali remain to lupa pa rin to mga boss. Bali plano ni client mga boss, i gravel uh, bed na lang to mga boss. Okay, so babawasan natin to. So ito naman yung laundry area mga boss. Bali nakadrop tayo dito na two inches mga boss. So yung activity ni Boss Mel mga boss, yung uh, gripo mga boss, yung water line para sa laundry. So yung sa plumbing drawing mga boss, meron siya ditong uh, water line sa labas. So hinukayan na namin, wala kaming makuha. So kumuha na lang kami ng supply dito sa ilalim ng uh, lababo mga boss yan. Good afternoon mga boss, kumusta po kayo dyan? So samahan niyo po ako ating uh, bisitahin ang ating uh, ongoing project dito sa Riverlane Trail, Barangay Tapia, General Trias, Cavite mga boss, okay? So dito na natin sinakay kanina yung semento tsaka yung uh, graba ngayon mga boss, gawa ng uh, walang available na driver tsaka truck doon sa ating kinukuhanan na hardware sa R G B uh, hardware mga boss. Dito lang yan sa katabi ng uh, Riverlane Trail mga boss. So kaya tayo na yung uh, maghahakot para matapos na natin yung uh, iniislaban doon sa likod mga boss.
Check natin mga boss. So hindi pa sila nakakapaghakot ng uh, debris mga boss, gawa ng uh, busy yung uh, hardware mga boss. So ito na lang yung iislaban mga boss. So tapos na tayo dito sa likod. Yan. So doon mga boss nakadrop tayo na. So doon mga boss sa dulo nakadrop tayo ng uh, five centimeters para sa laundry mga boss yan. So maglalagay tayo doon ng gripo mga boss. So meron na ring nakaabang na outlet. So gripo na lang yung kulang. Yun mga boss, inabot na tayo ng ulan mga boss. Pero kailangan na uh, maubos natin tong halo mga boss, okay? Yun lamang po muna mga boss ang ating uh, project update dito sa Riverlane Trail, Barangay Tapia, General Trias, Cavite mga boss, okay? So mamaya mga boss, uh, bubulihin pa yan ni Boss Berdan. So inabot na tayo ng ulan, buti na lang uh, wala na yung ulan mga boss, okay? Isang buhos lang. So thank you Lord. So yan, so last na yun mga boss, bubulihin na lang.